So, sobrang nakakalungkot yung nangyari sa My Forex Funds kasi especially sa Wag Squad, napakaraming Wag Squad ang nakapasa sa My Forex Funds. Yung lately, may bago lang, hindi pa nakaka-payout, no? Kakapasa pa lang. So, sobrang nakakalungkot, pero what to do? <laughs> uh, nangyari na, no? So ngayon, uh, madi-discourage ba tayo na na hindi na lang mag-take ng prop firm? Na, <laughs> kasi meron akong mga nakikita mga post. Natatawa na lang ako, no? Na mas preferred pa rin daw nila na mag-trade ng sarili na lang nilang fund, no? Eh, kung preferred nila yon at alam naman natin hirap silang ipasa yung prop firm, eh so be it, kumbaga deal nila yon, no? So sa akin naman, especially sa mga Wag Squad, no? Ini-encourage ko sila na i-take yung opportunity na ma-penetrate yung prop firm, no? Napakarami namang prop firm, tsaka may mga paraan naman tayo para makita natin, katulad nito. Uh, so ngayon yung ibang mga Wag Squad, sina, uh, sinasabihan ko na i-double check natin yung regulator, check natin kailan yung last na review, kailan yung susunod na review ng prop firm na yon, monopolize ba yung back end, yung broker, yung data center nila. So para at least maiwasan lang natin yung nangyari sa My Forex Funds, no? Na namamanipulate yung ano, yung back end.